Hapon mga idol. So yung ulo ng Blue Marlins, niluto ko na lang sa kimchi para maiba naman ang ating putahe. So ganyan po siya. Yan ang ating mga idol. Kain po tayo ng hapunan. Ito na yung niluto kong blue ulo ng Blue Marlins na may kasamang kimchi. So may rice tayo. So kain na na. Tikman natin. Ah, sarap ng sabaw. Kain po tayo mga idol. Mm. Natatakam ako. Hmm. Sarap. Mm. Sarap ng sabaw. Mm. Ito yung nasa mata niyo. Mm-hmm. Langgam. Wala yung mata. Ang sarap. Pwede, pwede pala mga idol. Ang kimchi. Ah, isda ang sahog. Hmm. Hmm. Mga idol. Wala nang laman yung ano. Hmm. Lambot na kaya. Ito.
Sabaw. Thank you for watching. Bye bye. God bless everyone. Huwag niyo skip ang ads.